Ayan guys, tignan natin yung ano, yung niluluto namin na para sa staff ngayon. Ito yun guys, oh. Chicken Joy. Hot wings, hot wings. Nagluto ako ng hot wings ngayon with rice. Tignan nyo guys ito. Itong hot wings ko ay binabad ko siya sa powder na sili. Tapos nilagyan ko siya ng barbecue marinade. Yan. Kasi gustong-gusto ni madam ito. Luto ko na to. Gustong-gusto niya yung sauce, yung galing sa Pilipinas. Kasi nung umuwi ako, galing Pilipinas, umuwi ako sa Pilipinas, nung bumalik pala ako, ayan, nagdala ko ng maraming seasoning, uh, yung mga mamasitas na ano. Tapos pag nagluluto ako, nilalagyan ko siya ng ganito. Natikman ni madam. Sabi niya kakaiba daw yung lasa. Masarap daw. Kaya lagi siyang nagpapaluto ng ganito. So proud naman ako kasi gusto ni ano, gusto ni madam.
Sino? Yung.
Yun. Yan, di ba?
Ito?
Oh. Hintayin natin guys maluto. <laughs> Yung ano ba? Yan. <laughs> At ito naman guys ay yung chicken. At ito naman guys ay yung luto ng Greek na okra. Gina-, ginisa ko siya sa manok. Yan. Tapos ang gusto nila yung okra ay yung hindi na niya ngunguyain, yung lulunukin mo na lang, malambot na malambot guys.
<laughs>
Yun ang gusto nila. Yun ang gustong-gusto nilang pagkain. Ito, okra na may manok with tomato sauce. Ah, diba? Oh. Pero uh, ang ano ko to, okay na to. Papatuyuan na lang. Luto na.
<clears throat> Yung okra na iginisa ko sa sibuyas, saka kamatis. Tapos, nilagyan ko siya ng tomato sauce. Nilagay ko ng tubig at inihulog ko yung okra. Tapos, ang gusto nila, yung okra ay masyadong durog. Yun ang gusto nila. Yung kakainin na lang nila, hindi na nila ngunguyain, yung lulunukin na lang nila, guys. At ito naman ay luto na ang aking hot wings. Ayan, guys. Ito yung natutunan ko na pagkain ng Greek. Masarap naman siya. Parang ano ba, pinakbet. Kaya lang, ang kulang nito ay talong. Talong. Okra lang sa kanila. Iba yung sa atin ay gigisa, gigisa ka ng karne ng baboy. Tapos, lalagyan mo siya ng talong lahat kasi maging pinakbet. Ito naman ay manok. Tapos, nilagyan ng okra. Ayan. Ito ang aming menu for today, guys. Ayan. Ayan na, guys. Ito ay para kay Madam. Hot wings. Naman yung okra at saka yung manok.
Ito si Madam nagyayaya na mag-harvest kami ng olive. Sabi ko, pagkatapos na lang tayo magluto. Kaya, ano, pagkatapos magluto, mag-harvest kami ng olives guys. Samahan niyo ako mamaya. Akyat tayo ng puno.
French fries talaga.
So, ito na nga yung niluto ko para sa staff guys. Ngayon ay pupunta naman tayo sa labas at tayo ay mag-harvest ng olive kasi mga olive seeds pwede na silang kunin. Kaya akyat tayo guys ngayon. Tara!
Very good sweet. We are gathering olive, uh, olives.
Hi, guys!
Kain na tayo, sana all.
Sana all, hinog na yung olives. Madam, it's uh, hinog na.
Ay, you.
How long the video?
How many minutes? Monkey Ramadan. This is called olive tree. And the olive. We harvest olive today. My goodness, Re, madam. My goodness. This is like, uh, we have similar in Philippines, Re, madam. It called uh, duhat. Duhat, Re, madam.
Duhat.
No, duhat.
Muntik na ako malaglag.
Yes.
<laughs> Guys, baba na tayo. Muntik na ako doon.
Περίμενε.
Olives. Yan yung inakyat ko, guys. Oh. Bababad namin sa tubig at saka suka. Dami. Alat, re, madam. We don't have another olive, madam.
Eh?
We don't have another olives.
Three.
Ne?
Maybe the other up there.
We'll go to see.
Ναι.
So we have more when we go home. <laughs>
Very dirty.
How did you know uh, when uh, finish that uh, it's ready to put put in the
You, they want days.
oh, many days?
Many days. Ναι.
So yan na po lahat. Tingnan nyo guys, oh, ang olive. Nag-harvest ako ng olive kanina. <laughs> Ito, ito lahat. Binabad namin sa tubig, tapos kinat namin ng gilid sa gilid para yung pakla niya ay mawala. Tapos pag binababad mo ito para hindi siya masyadong mapakla, araw-araw ito pinapalitan ng tubig hanggang maging okay na siya. Tapos pag mga isang linggo siguro to, araw-araw mo to palitan ng tubig. Tapos pag okay na, ilagay na sa isang vase. Tapos lagyan na ng olive oil. Tapos asin. Tapos yung iba nilalagyan ng suka.
Binababad sa suka, olive oil at saka asin. Yung iba. Ayan oh, ang dami oh. Talagang ma-oil siya guys oh. Yung tubig niya oil talaga siya. Oh. Ang galing. Sari-sari itong nangyari sa akin ngayong araw na to. <laughs> Nag-harvest ako ng olives. Ang dami kong nakuha. So, ayun na nga guys. Tapos na naman ng isang araw. Tapos na, to uwi na naman. Uwi na kami ni Madam oh. <laughs> Uwi na kami ni Madam. Tapos na ang aking duty for today. Tomorrow again, guys. See you tomorrow. So hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. God bless po. Bye-bye.